Problema itong after aftermarket eh. Kasi wala namang batas na nagbabawal eh. Opo. Ang sinasabi sa ordinansa modified. Opo. Wala namang modification diyan sa mapler eh. Hindi naman pinutol, hindi pinaliit, hindi pinaikli. So walang modification sa mapler. O ngayon, for purposes of uh, presentation, discussion, Opo. Questionable 'yan eh. Dahil walang RPM gauge. Guys, walang RPM guys. Pero ipagpalagay lang natin Opo. may RPM guys. Okay? Opo, try natin. Nakaline siya. 45 degrees. Kalating metro Baka na lobat na 'to. O yan. Sige, subukan mo lang yung pakiramdaman mo kung paano ka magpatakbo ng motorsiklo. O, ayan, o. Oh. Abusuhin mo. Katawin mo ng kaunti. Naka-revolution pero hindi siya pumapalo ng 99. 99 Mga na nasa 4,000 oh. na po yun eh. Pero sa ngalan ng tamang pagpapatupad ng ordinansa at ng batas, Opo. dapat ma-resolve ba yung RPM? Yung dapat po may gauge talaga siya oh. dito, RPM gauge, no? Ay kasi, unfair sa'yo yun. Paano kung ako enforcer, eh, lakasan ko ang revolution.